Ayan, good day sa inyong lahat mga kawilder. Welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. So ngayon mga kawilder, medyo nalungkot ako gawa ng yung ating matagal na ginagamit na welding machine na Mitsuse, yung portable natin. So dumiklap na yung loob niya. Ayan, so hindi na magagamit. Kaya lang kinalikot ko, hindi ko makita yung sira kung ano. Ayan, so buti na lang meron tayo isang bagong order sa online yon, yung iblinag natin nung nakaraan na dumating na nga. So buti na lang mayroon tayo pampalit na agad-agad para mayroon tayo magagamit, para may pantapos tayo agad sa ating ginagawang sidecar. Okay, so ngayon mga kawilder, nalungkot ako ano, pero wala tayong magawa. Pero i-update ko ulit kayo mga kawilder pagka time na aking ipapagawa. Ayan, i-update ko ulit kayo. Ayan, so pero bago natin ipanood sa inyo mga kawilder, ano, ayan, maraming maraming salamat muli sa lahat ng mga nag-subscribe, ayan, sa lahat ng sumusuporta, mga silent viewer ko dyan. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kawilder. Ayan, so shout out po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. God bless mga kawilder. Ayan, sa mga lahat-lahat ng mga nagsuporta, ayan, thank you sa inyong lahat. So wag na natin patagalin, ayan, nag-ulit-ulit na naman tayo. Tara mga kawilder. So ayan na mga kawilder, bumigay na yung ating welding machine na Mitsuse, yung portable welding natin. So medyo malungkot tayo sa loob ng mag-aabot ng 4 years mga kawilder. Ayan, so kulang-kulang 4 years bumigay din yung ating welding machine na portable. Ayan, so ayaw, nakasaksak ito. Kasi ang ano dito sa loob dito, may umispark diyan sa loob mga kawilder, diyan sa loob. Eh nakakatakot naman kalikutin, baka makuryente pa tayo, hindi natin alam. Pero ipagagawa din natin to mga kawilder. Ayan, so kahit ang ano kanina, ang pag-spark niya sa loob, umispark siya sa loob, namatay. Tapos nung ginalaw ko ulit, nag-andar, tapos namamatay ulit, naandar, namamatay. Ngayon natuluyan na. Ayan oh, yung kinakalog ko kanina, ganun, ayaw na. Tapos kalugin ko ng ganun kanina, nagalaw, ay naano, nabubuhay. Tapos ngayon ayaw naman oh. Ayan. So medyo malungkot tayo mga kawilder, kahit papaano ay ang laki ng kasama natin to sa ating shop, si Mitsuse. Ayan.
So medyo nalungkot ako dito. Ay hindi pa naman tapos yung ating ginagawa, oh. Ayan. Pero meron tayo pang ano dito, pang backup mga kawilder. Ayan. So di pa tapos yung ating ginagawang sidecar. Bumigay na si Mitsushi sa haba na rin ng panahon ng pagsasama namin ito mga kawilder. Ayan, so napakatibay din ng Mitsushi. Ito pag kinakalog to kanina nabubuhay tapos namamatay eh. Ngayon ayaw na. Oh. Ang ginawa ko, kinalas ko kanina to, takip, hindi rin naman na ano, nakita kung anong sira. Akala ko may sunog lang sa loob. Eh wala naman, hindi ko ma-trace kung nasaan yung kanya sira. Ayaw na talaga mga ka-warriors, oh. Tsaka mga ka-welder, ayaw na. Nakasaksak naman ito doon. Ayun, oh. Nakasaksak. Yun, medyo malungkot ako mga ka-welder kasi tagal ko na rin gamit ito. Ayan. So, pero susubukan ko pa rin siya mga ka-welder ipaayos. So, pag pinaayos natin to, pag ano, baka mabidyohan natin kung anong sira nito mga ka-welder. Ano? Ayan. So, ang isang Mitsushi na ang ipang tatapos natin dito sa ating sidecar na back to back. Ayan. Siya nga pala mga ka-welder, mayroon tayong inaassemble na back to back. Ito, oh. So, ano lang to, mura lang. Mura lang tong sidecar na to mga ka-welder, oh. Ayan. So, ano lang to, 28. Ayan, 28.5. Ayan mga ka-welder. Ayan, so bibidyohan na lang natin yan. So dito muna tayo focus sa welding machine. Ayan. So wala na to mga ka-welder. Ayaw na, oh. Talaga naman, medyo nalungkot ako. Ito kasi yung pinaka dito sa handle, iniipitan ko na lang ng vice grip kasi nasunog na rin yung loob niya doon. Nag-tap na lang ako doon, rekta, para makapag-connect ako. Ayan, so wala na rin, ayaw na rin gumana, sira na si ating Mitsushi. Eh, papagawa na lang natin to mga kawilder pag may time tayo. Ayan, so inabot na ng sira. Ayan. So medyo nalungkot ako dito talaga mga kawilder sa totoo lang kasi tagal ko nang gamit. Antimano, nakasabit lang ito dito doon sa tali na yun, oh. Pag sinaksak ko antimano, gana na to, magagamit ko na. Ayan, so nalungkot ako dito sa welding na to. Tibay din naman ito eh. Dami ng sidecar nito na binuo mga kawilder. Wari ko, ayan, yung pintura nga niya, nagtukla pa na, oh. Ayan, oh.
Ayan. So ari ko, ginawang sidecar nito, sabihin na sa mga 10. Ayan, 10 or siyam, ganon. Ayan, so ito siguro yung pang siyam. Ayan, ito yung pang siyam, hindi na natapos, or pang 10. Basta doon lang yun mga kabilder. Ayan. So ngayon mga kabilder, ito na ang ating gagamitin. Ayan. Ito na yung ating gagamitin ngayon na welding machine kasi bumigay na nga yung ating isa. Ayan. Ayan, Mitsubishi rin ulit yan mga kawilder. 300 amperes naman to. Ayan. So ito na yung ating gagamitin ngayon, kapalit ng isa. Ayan, so na-testing naman natin to mga kawilder. Ayan. Okay na to. Ayan, so maraming maraming salamat muli mga kawilder sa panonood nyo sa hanggang sa dulo ng ating video. Ayan, so thank you. Ingat po kayo mga kawilder. God bless po. Ayan. Ayan oh, maganda siya ha. Oh. Ayan.